Good morning po, Kuya Melvin, and happy Vesper po sa lahat po ng ating pong mga kapatid. Yan. Sumikat na naman ng araw at napakabuti ng Panginoon. Nakikiramay tayo kila Sister Ninpa sa pagkawala ni Sister Pichi. Ayan. No more pain para sa kanya at comfort para sa mga naulila, na malungkot sa sanlibutan na ito, no? Puro pagkakasakit at kamatayan yung ating inihintay. Pero pinaka the best na magagawa natin, mga kapatid, ay sampalatayanan ng Panginoon at maghintay sa kanyang pangako, no? Magtiwala sa ating tagapagligtas. So ngayon pong umaga, September 13, pagsalungat sa Agos. So sa mga makalangit na dako, tayo po ay manalangin, mga kapatid. Panginoong Diyos na siyang nagmamahal sa amin, nagbigay ng buhay para sa bawat isa sa amin. Panginoon, salamat sa umaga na ito na kami po'y inyong ginising. Amin pong dalangin, O Diyos, ang bawat isa sa amin. Tulungan niyo po kami na kayo po ang patuloy naming sambahin at aming idinadalangin ang aming pong mga sarili. Nawa ang kaunawaan, ang karunungan upang ay amin pong makamtan, maintindihan namin ito, Lord, at kayo po ang patuloy namin mawalhati sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa pagpatawad ng aming kasalanan. Salamat, Panginoon, sa assurance ng salvation. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sang-ayon po dito, mga kapatid, no? Pagsalungat sa Agos. Sabi sa Lucas 13:23-24, at may nagsabi sa kanya, "Panginoon, kakaunti ba ang maliligtas?" At sinabi niya sa kanila, "Magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi makakapasok." So pagsalungat sa Agos, naalala ko noong kami ay nag intercultural ministry sa Mindoro. So tinawid namin yung ilog na hanggang dibdib, mga kapatid. So malakas yung agos. Kung ako lang yung tumawid doon, ako matatangay ako ron. Pero buti na lang may mga taga doon na napakahusay tumawid. Grabe. Paslant yung tawid namin na gano'n, no? Tapos kapit-kapit kami ng kamay. Grabe, ang lakas nung nag-guide sa amin. Talagang hindi kami natangay. Kailangan talaga yung paa mo daw ay nakatukod ng maayos at maganda yung pagkakatukod. Nakaano, hindi siya naka-straight na gano'n ha, kundi nakapahalang na ganyan, parang kahoy. So hindi ka nga naman hindi ka matatangay doon sa matinding agos na yun. So yun yung naalala ko doon sa Mindoro. Pag salungat sa agos, napakahirap salungatin, lalo na kung umulan, galing taas yung Yung tubig talagang tatangayin ka, baka marami ang namamatay sa ganoon. Mahirap salungatin ang agos. Pero dito mga kapatid, kaya nating salungatin ang agos kapag merong nag-guide sa ating matibay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. So sinasabi naman dito sa talata na ito, magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan. Dahil yung makipot na pintuan, yun yung daan papunta sa Panginoong Diyos. Mahirap man suungin, pero at least daan yun ng buhay. Marami ang pumapasok sa malawak na daan, ngunit ang dulo nun ay kapahamakan, sang-ayon sa aklat ng Mateo. So marami din ang gustong pumasok sa makipot na daan, ngunit hindi makapasok, di ba? Marami ang nagsisikap, ngunit hindi sila makapasok-pasok. Bakit? Dahil marami silang dala-dala sa buhay. Marami silang gustong dalhin sa buhay ng mga kasalanan, ng mga problema na hindi dapat na dalhin doon sa langit, no, doon sa Panginoon. Dapat na iwaksi. Hindi ka nga naman makakapasok sa daan na makipot kapag meron kang dala-dala. So, may mga time na yung mga sasakyan natin hindi kayang pumasok sa isang iskinita. Kailangan mong iwan yun. Kung hindi mo iniiwan, kailanman hindi ka makapapasok. So ganun din mga kapatid, doon sa langit, makipot ang daan papunta sa ating Panginoon. Kailangan natin iwan ang ating mga kasalanan, ang ating mga bagahe para makapunta sa ating Panginoong Diyos. Sabi dito sa mga makalangit na dako, kapag nabasa natin na marami ang maghahangad na makapasok at hindi makakapasok, gusto nating maunawaan kung ano ang dapat nating gawin upang magtagumpay. Ito sa atin ay isang malungkot na pahayag na may mga mabibigo na makapasok sa makipot na pintuang daan dahil naghahangad lamang silang pumasok at hindi nagsusumikap. So yun po yung malungkot na realidad. Ano? Marami ang gustong pumunta sa langit, di ba? Maraming gustong pumunta sa langit, gusto makapasok sa makipot na pintuan pero hindi sila makapapasok. Bakit? Hindi nagsusumikap. Naghahangad lang na gustong pumunta ng langit pero hindi nagsusumikap. Kapag ka tinangay ng agos ng sanlibutan, matatangay talaga pag sinalpok ng agos. Sinalpok ng agos ng kahirapan, sinalpok ng agos ng kayamanan, sinalpok ng agos ng trabaho na ipagpapalit ang Panginoon. Natatangay ng agos. Pero gustong pumasok sa langit yan. Hindi nagsusumikap na salungatin ang agos, manatiling matatag sa Panginoong Diyos. Pero gustong pumunta ng langit, hindi makakapasok. Sabi dito sa ating pong devotional. No? Dapat matibay natin panghawakan yung pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Maraming nakakakilala sa Panginoon, pero bibihira lang yung mga tao na Talagang nagsusumikap na manatili sa ating tagapagligtas. Nasa mundo tayo kung saan nangingibabaw ang kasalanan at kasamaan. At gusto nating malaman kung ano ang gagawin natin para magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi natin maaaring palampasin ang dakilang gantimpala na inilaan sa magtatagumpay. Nais nating malaman na ang mga hakbang na ating ginagawa ay makalangit sa halip na makasanlibutan. So dito po mga kapatid, ano yung nasa ibabaw mga kapatid? Yung kasalanan at kasamaan. Napakapangit lumangoy sa isang ilog na puro basura ang nasa ibabaw. Di ba? No? Napakahirap lumangoy sa ganoon. Imagine mo, nasa isang ilog ka na umaagos tapos maraming troso na nasa ibabaw. Grabe, hindi ka makakalangoy. No, siguro pailalim. At pag umibabaw ka, baka tamaan ka ng troso at yun pa yung ikamatay mo. So napakahirap sa ating sanlibutan. Puro kasalanan ang nasa ibabaw ng agos ng tubig. Pero dito mga kapatid, ang pagtatagumpay ay sa Panginoong Diyos. Meron tayong dapat na bato na taguan. Yan, yun ang pinakamaganda dun. Kapag maraming umaagos na napakadelikado, no, dapat makita natin yung bato na siyang pagtataguan natin. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus na matibay na bato. Isang dakila at seryosong responsibilidad ay nakasalalay sa atin na nag-aangking sumusunod sa mga utos ng Diyos upang ipakita sa mundo na nasa ating paligid na tayo ay nagpapahinuhod sa ating mga hakbang patungo sa langit. So ano po yung seryosong responsibilidad natin? No? Na ating isapamuhay yung pagsunod natin sa utos ng Panginoong Diyos. Kasi nag-aangkin tayo na sumusunod sa Panginoong Diyos eh. Nanampalataya tayo sa Panginoon at ang sunod doon ay pagsunod sa utos ng ating pong Panginoong Diyos. So mga kapatid, seryosong bagay ito, seryosong responsibilidad na ito na maipakita natin sa maraming mga tao na tayo ay lingkod ng Panginoong Diyos, nasunod sa Kanya. Kaya lang, minsan hanggang salita lang yun na tayo ay sumusunod sa utos ng Diyos. Marami ang mga gawa ay hindi naman talaga nasunod sa Panginoong Diyos. Ipinapahayag lang na nasunod sa utos ng Diyos. Pero pag nandyan na sa kahirapan, nandyan na sa karangyaan, ala na, no? Hindi na makita sa buhay. Kapag ka binalot na ng emosyon, ng galit, wala na. Hindi mo na masabi kung nasunod pa ba ito sa utos ng Panginoong Diyos. Makikita na talagang yung karakter ay hindi sa Panginoon. So dito po, isang seryosong responsibilidad ang ipakita na tayo ay nasunod sa Panginoong Diyos. At habang pinipigilan natin ang agos na nagpapabagsak ng lahat, dapat nating malaman kung ano ang ating kailangang pagsikapan. Ano po yung dapat nating pagsikapan? Pinipigilan natin yung agos na Hilain tayo. Ano ang dapat natin gawin? Tayo ay magpatuloy patungo sa marka ng dakilang gantimpala ng ating dakilang pagkatawag kay Kristo Jesus. Hindi tayo maaring manatili na walang siglang lumaban at pagkatapos ay makakuha ng gantimpala. So tayo ay kailangan na manatiling lumaban, mga kapatid. Tinanggap natin si Jesus Christ sa pananampalataya at sabi sa 1 Corinthians 15, tayo ay ligtas kung mananatili tayo sa Panginoon. Liligtas tayo, mga kapatid. Kinailangan na lang manatili tayo habang hinihintay natin yung rescue natin sa Panginoong Diyos. Para bagang tayo ay nasa isang barko na naglalakbay sa karagatan ng kasalanan. Na yung barko ay nasira, lumubog. At tayo ngayon ay napadpad sa isang isla. No, ligtas tayo sa isla na yon na maliit. No? Ligtas tayo kung tayo ay mananatili dun sa isla na yon habang naghihintay ng rescue. Pero kung aalis ka sa isla na yon at susuong ka sa malakas na alon ng kasalanan, eh matatangay ka at mamamatay. Kailangan manatili ka dun sa isla na yon na kung saan yung kasalanan ay hindi makapaghahari. Di ba? Yung tubig ay hindi makapaghahari sa isla na yon. No, kailangan manatili tayo sa ating Panginoong Hesus. Manatili tayo sa pananampalataya habang hinihintay natin yung rescue, yung ikalawang pagdating ni Jesus Christ. Yan yung sinasabi, mga kapatid. Magtatagumpay lamang tayo kapag nanatili tayo sa ating tagapagligtas. Sabi pa dito, dapat tayo maging ganap na lumalaking mga lalaki at babae kay Kristo. At sa gayon tayo ay lalagong isang mahalagang templo para sa Panginoon. O sabi po sa 2 Corinthians 6:16, ako ay tatahan sa kanila at lalakad sa kanila, at ako ay magiging kanilang Diyos, at sila ay magiging aking bayan. So ito ang sabi ng ating Panginoon, dapat tayo lumago sa ating Panginoong Diyos. Tayo lumago bilang mga anak na lalaki at babae ng ating tagapagligtas. Sabi po dito, tatahan ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Lalakad ang ating Panginoon kasama, kasama natin kung tayo'y mananatiling tapat sa ating tagapagligtas. Mananatili tayong nakakapit sa ating Panginoon. Napakahalaga no. Naku, nung tumawid kami sa ilog doon sa Mindoro, lagpas yun ng Roxas eh. Basta lagpas sa Pinamalayan. Doon yun sa mga, kasi intercultural yun eh. Doon yun sa mga kamangyanan. No, doon yun. Tapos tumawid kami ng ilog. Grabe. Kung bumitaw ako doon sa nagga-guide, naku, tinangay ako ng agos. Napakalakas ng agos. Buti na napakatatag. Kailangan mong manatili. Kung ano yung iniapak mo nung una, yun din yung iaapak mo hanggang dulo, hanggang kalagitnaan. Mas nakakatakot pag nasa gitna na. Oh, paslant yun, pag ganun.
Pahalang, mga kapatid. Dapat tayo na maging matatag na nanatili sa ating Panginoong Diyos. Dahil kung hindi, matatangay tayo ng malakas na agos ng kasalanan. Hindi natin kakayanin. Ang ating nais ay ang Espiritu ng Diyos sa ating mga kaluluwa. Nais natin ang ating mga mukha ay palaging nakatuon sa langit. Yan. At kapag nakita natin na ang kasalanan ay nagsusumikap na pagtagumpayan tayo, dapat tayo magsumikap din. Yan. Katulad ng alon, no? Yung alon, grabe, nakakatakot yung tumawid sa ilog. Kung gaano lumalakas yung agos, dapat ganun din katindi yung pagkapit mo <laughs> doon sa nag-guide sa'yo. At ganun din katindi yung pagpigil mo sa agos sa iyong mga paa. Kung gaano tumitindi yung pagkakasala, mga kapatid, ganun din dapat humihigpit yung pong pagtingin natin sa Panginoong Diyos, yung pagkapit natin sa Panginoon. Hindi tayo dapat bumitaw. Eh, may mga iba na kapag hinampas ng agos ng kasalanan, eh, lumalambot, eh, bumibigay. Eh. Kapag hinampas ng agos ng mga problema sa buhay, naku, lumalambot eh. No, nangihina eh. So hindi dapat ganun, mga kapatid. Lagi nating tatandaan, no? Kapag lumalakas ang bagyo, lumalakas ang problema sa buhay, dapat lumalakas din yung ating pong mga panalangin. Lumalakas din yung pagtawag natin sa Panginoong Diyos. O, ang mahabaging tagapagligtas ay nakatayo sa tabi mo upang tulungan ka. Ayan. Para tinutulungan tayo ng Panginoon. Isusugo niya ang bawat anghel mula sa kalwalatian habang ikaw ay nagpupumilit na pagtagumpayan ang kasalanan upang hindi makuha ni Satanas ang tagumpay laban sa iyo. Kapag ka nakita ng Panginoong Diyos na talagang nagpupumilit tayong pumiglas, talagang gusto nating mabuhay, gusto nating labanan ang kaaway, pero nakikita ng Panginoon na tayo natatalo at hindi natin kinakaya, pero meron tayong pagsusumikap na labanan ito ng Panginoon ay may rescue sa atin. Tutulungan tayo ng Panginoon, nandiyan ang mga anghel. Tayo ay tutulungan. Tayo ay mananagumpay sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Kasi tayo ay mahina talaga, mga kapatid. Binabakbakan tayo araw-araw. Kinakailangan talaga na tayo ay tumawag sa Panginoon, manatili sa Kanya, manatiling matatag at sinusigurado ng ating ng banal na kasulatan ng ating Panginoong Diyos na hindi tayo makukuha ni Satanas basta't lumaban tayo kasama natin ang Panginoong Diyos sa laban na ito. Si Kristo ay kumuha ng kalikasan ng tao upang siya ay bumaba mismo sa tao kung saan daranasin ang tukso.
Ang nahahabag na manunubos ay nakakaalam kung paano tayo tutulungan sa bawat pagsisikap natin. Paano tayo matutulungan ng Panginoong Diyos? Dahil naranasan na ng ating Panginoong Jesus kung ano yung pagtutukso ng kaaway. Alam na niya kung paano tayo tutulungan dahil na-experience ito mismo ng ating Panginoong Jesus. Siya na nagkatawang tao ay tinukso din every point sa kanyang buhay. Siya ay inatake ng kaaway pero siya ay nagtagumpay. Bakit? Ginamit niya yung salita ng Panginoong Diyos. Siya ay nanatili sa kalooban ng Ama. Kaya tayo rin mga kapatid bilang isang mananampalataya, ang gagawin din natin, magsusumikap tayong manatili sa Panginoong Diyos. Magsumikap tayo sa salita ng Panginoong Diyos. O, sabi dito ng ating Panginoon, Panginoon, kakaunti ba ang maliligtas? O, may nagtanong sa ating Panginoong Diyos, kakaunti po ba ang maliligtas? Anong sagot ni Jesus Christ? Magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, sabi ng ating Panginoong Diyos, marami ang magsusumikap na pumasok at hindi makakapasok. So sa madaling sabi, yung sagot ng ating Panginoong Jesus dun sa tanong na marami po ba ang maliligtas? Ang sagot ng ating Panginoong Jesus, kapag ka ating pong iintindihin yung sagot niya, marami ang gustong nagsusumikap pumasok pero hindi makakapasok. Ibig sabihin, kakaunti lang talaga ang maliligtas. Marami ang nakasumpong na makipot na daan. Ninais nilang pumasok doon. Kaya lang natangay ng kalayawan ng sanlibutan. Natangay ng kasalanan. No, hindi na nanatili sa Panginoong Diyos. Yun ang problema, no? Nasa Panginoon na, pero nung nasa kalagitnaan na ng alon, nasa kalagitnaan na ng ilog, bumigay pa. May ganun. Bumigay pa. Kailangan manatili talaga sa Panginoong Diyos. Marami ang magsusumikap, pero hindi makakapasok. Bakit? Yung iba hindi na natili sa Panginoon. Yung iba nakatuon na sa problema at hindi na sa Panginoong Diyos. Kaya ipanalangin natin ang bawat isa sa Panginoong Diyos. Ito'y seryosong bagay, mga kapatid. Seryosong bagay ito. Baka sa henerasyon natin ngayon, marami ang nakikita nating mananampalataya. Marami ang nakita na, marami ang mga na-invite natin sa crusade. Nakapakinig sila ng salita ng Panginoon. Pero sabi ng Panginoong Diyos, kakaunti lang yung mga kapasok sa makipot na daan. Ganyan po yan, mga kapatid. Para yung imbodo, di ba? Malawak yung bunganga, pero yung dulo masikip. <laughs> Konti lang yung maliligtas. Bakit? Marami ang mga ayaw bitawan yung bagahin nila, yung dala-dala sa buhay. Marami ang ayaw bitawan yung kanilang mga luho at kalayawan sa mundo. So, tulungan tayo nawa ng Panginoon na salungatin ang agos sa sanlibutan na ito, ang agos ng kasalanan. At tayo ay patuloy na manatili sa Kanya na nakakapit At patuloy tayong pagpalain ng Panginoong Diyos sa mga oras na ito, mga kapatid. Oh, ating pong idalangin ang bawat isa na tayo ay magtagumpay anuman ang mangyari sa ating pong buhay, mga kapatid. Ano? Tulungan nawa tayo ng Panginoon. So ngayon pong umaga ay tayo po ay mananalangin. Papangunahan tayo ni Brother Melvin sa panalangin. At inyo po mga prayer requests ay type niyo po dyan upang maisama natin sa panalangin ngayon pong umaga na ito. God bless po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay lumalapit sa inyo sa umaga na ito at nagpapasalamat at binigyan niyo kami ng napakagandang umaga. At gayon din salamat sa pagkakataon na muli kaming mapaalalahanan tunay na mahirap sumalungat sa agos. Ngunit sa tulong po ninyo, Ama, salamat at kami makakasalungat sa agos. Tulungan niyo po kami na alisin ang mabibigat na aming dalahin upang kami ay makaakyat sa aming aakyatin. Tulungan niyo po kami bitawan ang hindi namin maiwan na aming mga kalayawan, na aming mga pinaka mabigat na dalahin sa buhay upang kami makasunod po sa inyong kalooban. Salamat sa pagpapaalala na masikip ang daan patungo sa katotohanan, patungo sa kaligtasan. Ngunit sa tulong po ninyo kami makapapasok dito. Tulungan niyo po kami na huwag makapag-focus sa problema, bagkas makapag-focus po sa inyo. At karunungan ang aming dalangin na makita namin ang kanyang kalooban kung saan hindi kami mapapalayo po sa inyo. Tulungan niyo po kami sapagkat kami ay walang magagawa sa aming sariling kakayanan. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang bawat isa na nakikinig ngayon. Ngayon nawa ang manguna sa aming mga pag-iisip, panalita at magawa kami maging karapat-dapat po sa inyo. Patuloy na ang aming masasabihin, bibigkasin, ay yung nakalulugod sa inyo. Patawad kung kami man ay nakapagbibitiw ng mga salita na hindi maganda. Patawad kung kami man ay nakapag-iisip ng hindi kalooban ninyo. Patawad kung kami man ay nakagagawa ng salungat sa agos. At patuloy na ang aming pang-araw-araw na devotional ay nagpapagising sa aming pagkakatulog, kaya nagpapasalamat po kami. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang comfort sa family ni Sister Nympha Rivera. Patuloy na alisin ang kanilang lungkot sa mga sandali ng kalungkutan na ito. Alam namin na kayo ay nariyan para ipagkaloob ang the best para sa amin. At sa pagpapahinga ni Sister Peachy, kayo po ay ay aming pinasasalamatan at siya hindi na makararanas ng pain. At nawa kami sila kanilang mga kamag-anak na nalulungkot ay pasayahin sa pamamagitan ng inyong mga pangako at pagmamahal. Pagkaloob din po sa kanila ang kanilang mga pangailangan. Sa pagpapatuloy, nais namin patuloy na isama sa panalangin ang gaganaping Lord's Supper sa San Leonardo. Matuloy na pagpapala, maranasan ng bawat isa, maging maayos ang programa, at patuloy na sila ay magkaroon ng matibay na kaugnayan po sa inyo sa mga sandali ng kanilang mga pangailangan. Dalangin din po namin patuloy ang kalakasan kina Sister Lorna Paz at gayon din kay kalakasan recovery na mabilis kina Brad Kuya Daniel Gonzales at gayon din ng kagalingan sa iba pang may karamdaman. Sina Melba Tabio Sienson, si Brother Bitoy Castillo, Ate Gloria Vicencio, si Sister Teresita Dairit, kasama na yung kanyang dalawang anak at mga apo na patuloy na ang hipuin ng Holy Spirit na makita nila ang liwanag. Makasama na ang kanilang Sister Teresita na kanilang pananampalataya. Dalangin din po namin si Carlito Tomas, Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, Angel Prianesa, Estrella Gargasin, Sister Ana Luz Berhelmino, at gayon din ng patuloy na kalakasan ng bawat isa na nagpapagaling. At ang mga nagre-review sa kanilang exam, si Sister Allen Kahukom, si Ma'am Berna at ang iba pa. Dalangin din po namin na patuloy na kalakasan, na kagalingan at recovery sa mga sumusunod. Sina Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Tatay Carlito, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, si Risa Enriquez, si Ate Esther Lopez, si Marilita, Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris C., Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gargasin, si Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Doque. O dakilang Diyos, ang mga pangalan po na ito ay patuloy pa rin nagpapagaling, nagpapalakas. Kayo po ang nakakaalam ng aming status ng aming kalusugan. Pagalingin niyo po kami nawa sa aming karamdaman ayon sa inyong kalooban. At kayo din ang aming espiritual na pagkakasakit ay inyo pong hipuin na inyo mapagpagaling na kamay, na kami ay matutong makasalungat sa agos, na makaiwanan ang aming mabigat na dala sa bawat araw, sa bawat sandali. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Patawarin po kami sa kami nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.